Handa ang Armed Forces of the Philippines na sanayin ang mga mangingisdang Pinoy bilang bahagi ng pagpapalakas ng reserve force na pandagdag pwersa sa pagbabantay sa teritoryo ng Pilipinas. May ulat si Bea Bernardo.
Sa kabila ng mariing pagkondena ng Pilipinas sa aktibidad ng China laban sa mga barko ng Pilipinas, patuloy pa rin ang namomonitor na presensya ng mga foreign vessels sa West Philippine Sea. Ayon sa AFP Western Command, nasa 400 na foreign vessels ang kanilang namataan sa rehiyon. Sa bilang na ito, 85% dito ay mga Chinese vessels. Dahil naman sa water cannon incident, sinabi ni Westcom Commander Vice Admiral Alberto Carlos na napatunayan ang kanilang suspetsya na ang Chinese Maritime Militia ay sumusunod sa utos ng China Coast Guard. Nitong Sabado, maliban sa mga barko ng China Coast Guard, ang mga Chinese Maritime Militia ay hinarang din ang barko ng Pilipinas.
How to confirm that, we're still working on that one. But their actions show that they seem to be taking orders from the Coast Guard.
Sinabi naman ni AFP Chief of Staff General Romeo Brawner na papalakasin ng militar ang kanilang reserve force para maging dagdag na puwersa na magbabantay sa ating teritoryo. Maging ang mga mangingisda ay handa nilang sanayin. Humarap naman sa media ang tatlong miyembro ng Philippine Navy na sakay ng chartered boat na binomba ng China. Kasabay ng pagpapadala ng supply, sila rin ay dapat madedeploy na sa BRP Sierra Madre. Ngunit dahil sa insidente ay hindi na ito natuloy. Nakatanggap din sila ng radio challenge mula sa China noong araw ng insidente.
Delikado talaga siya, sir, kasi yung mga bangka natin is made from wood. Anything na mangyari dyan na mabangga man yan or matamaan man yan ng matindi, di natin alam kung makakabalik ba talaga yung bangka na yun kapag nasira na.
Nasira rin ang mga supply at pagkain na dala nila dahil sa pagbuga ng tubig. Una nang sinabi ng AFP na nananatili pa rin mataas ang moral ng mga sundalo sa kabila ng nangyari sa Ayungin Shoal. Patuloy namang tinitiyak ng pamahalaan ang suporta sa mga sundalo na nakadestino sa BRP Sierra Madre.
Sabi ko kanina, everything is being considered. Airdrop, using other vessels. Lahat yan nandyan. Ang bottom line is we need to resupply them before 2 weeks nga.
Ikinalugod din ng AFP ang suporta ni Senator Risa Hontiveros na magdagdag ng pondo para maayos ang BRP Sierra Madre na kinakalawang na. Humingi rin ng suporta ang lider ng militar sa Kongreso para suportahan ang AFP modernization. Mahalaga ngayon ang madagdagan ng ating mga barko, air assets at maging mga drones.
Hindi lamang tayo nakafocus sa Ayungin, no? Sa Ayungin Shoal at sa BRP Sierra Madre. We are in fact looking at the whole picture of the West Philippine Sea. And marami rin tayo mga ibang mga isla na we are occupying, and we also need funds.
Bea Bernardo para sa Bayan.